Ano ba magandang ipakita? Hmm. Yan. So, as in kagigising lang natin at ayun na nga. Ang topic natin ngayon ay tuberculosis. So, uh, kailangan natin ma-explain ng mabuti yung pagkakalapat ng mga doktor sa pagkakaroon ng T B or tuberculosis. So, paano ba nakukuha yung pagkakaroon ng, may morning glory pa ako, ng T B? So, paano siya nakakahawa? Kapag ang tuberculosis ay hindi nagamot at meron kayong kasama sa bahay na may ganoong sakit, eh, na-expose kayo, pwede po kayong mahawa. Sa paanong paraan? Kapag siya ay umubo, bumahing, at, uh, <clears throat> sa mga ginamitan, pinagkagamitan. So, <clears throat> sabi nila, kapag yung plato nung may T B ay nagamit ng pangkaraniwang, pwede ba siya makahawa? Ang sagot ay yes, pwede po siyang makahawa kung hindi po nalinis or na-disinfect yung mismong, uh, pinaggamitan. Kailangan pong i-disinfect ng mabuti, ng mabuti. Yun po yung hindi nagiging clarify. Kailangan po tayo maging maingat dun sa mga detalye para ano, uh, ma-prevent yung sakit na T B. Kasi hindi porket nasabunan, hindi porket na, na banlawan ay okay na siyang gamitin. No. Kailangan po natin ma-secure na na-disinfect yung pinaggamitan, no? Yung kumot, syempre umuubo yan, bumabahing. Kailangan disinfect. Hindi pwedeng nalabhan lang. Hindi pwedeng nala-, nalagyan na ng, ng, ng sabong panlaba. No, kailangan po natin talagang i-secure na maayos. Nilagyan ng ininit na tubig, ibabad sa Zonrox kung puti, kung di kulay, di kulay na Zonrox, i-disinfect po. Hindi yung Na sabon na ilagay sa washing gagamitin. Hindi po. Matindi yung virus ng tuberculosis at hindi siya biro kasi pwede talaga siyang makahawa. Alam niyo kung paano pa siya nagtitrigger? Alam niyo ba na kapag ka one day or isang araw lang at yung tub- yung may T B is bumahing at ikaw na mahina ang baga at immunity, ay pwede po kayong mahawa. Yes, correct po. No? Kung mahinang mahina or may sakit ka na, tapos may kasama ka may T B, one hundred percent po na mahawa ka. Halimbawa, ikaw, mahina baga mo, may sakit ka, tapos yung pinagkainan ng may kasama niyong may T B, akala na nasabunan na, na nalinis na, pwede po kayong mahawa. Papel, napagbahingan niya, naubuhan niya, nahawakan mo, naipahid mo kung saan sa sarili mo, pwede po kayong mahawa kapag mai-, mahina po yung, mahina or malakas, pero mas prone po yung mahina yung immunity ng katawan, mas prone po kayong mabilis na mahawa ng may sakit na tuberculosis. At yan po ay hindi agad-agad na i-explain ng mabuti. Kasi ang sinabi sa amin dati, once na yung may T B, nag-take na na siya ng gamot na, ah, for two weeks, eh hindi na siya makakahawa. No, hindi po pala ganon. Kapag yung may T B nag-take ng gamot, hangga't maaari yung pinagkainan, yung ginamitan niya is ilayo niyo muna. I-prevent niyo muna para hindi po makahawa. Huwag niyo pong sasabihin na malakas ang loob ko, di ako mahahawa niyan. Hindi po. Kasi walang pinipili yung, yung bakterya. Hindi po yan nakikita. Hindi po natin alam kung saan manggagaling. Di ba? Mas maganda pong nag-iingat po tayo. Hindi dahil sa ang tuberculosis is nakakadiri. Hindi siya nakakadiri kasi sakit siya. No? Iba na yung mindset ngayon. Iniiwasan lang natin magkaroon ng probable, probable cause na yung isang taong may sakit tapos nagkaroon ng T B, may front siya na mamatay, di ba? Kasi manghihina. So, kaya ako nagbibigay ng advice kasi, ah, feeling ko nangyayari sa akin. <clears throat> Feeling ko may ganong setup. So, gusto ko gusto ko na i-clarify sa inyo na once na may T B yung kasama nyo, mas maganda na hindi siya kasama sa kwarto. Nandun siya sa open area. At yung mga pinaggamitan, hindi natin sa dahil sa nakakadiri, dahil sa iniwasan natin kumalat pa yung sakit niya. Kasi talagang nakakahawa yung tuberculosis, lalo na kung hindi siya magagamot, no? Sabi nga dun sa napag-usapan namin, lahat tayo is carrying ng sakit na yan. Yung iba natutulog lang, yung iba malakas yung T B.
Pero paano na lang dun sa mga mahina ang immunity, 'di ba? So, mas prone sila, mas nakakaloka na magkasakit. Tapos yung iba mahina, hindi nila alam na may T B na sila, maka, nakakamatay, no? So sabi nila walang namamatay sa T B. No. Hindi ako naniniwala na walang namamatay sa tuberculosis. Kasi kung walang namamatay, bakit may gamot? 'Di ba? Ibig sabihin nakakamatay yung T B. At kailangan niya ng gamutan para ipigilin yung, yung, yung sakit na yon, no? So, para po sa lahat na may mga kakilala, may mga kasama na may ubo na hindi, hindi natatanggal sa loob ng one week, magpa-check up po kayo ng plema. <clears throat> Ipa-check up nyo na po. No? Huwag nyo na pong antayin na lumala pa yung ubo. Ipa-check up na yung ubo, ipa-check up na yung plema, magpa-x-ray. Gawin nyo po kaagad ng action yung mga bagay na akala nyo eh okay pa. Diba? Isang buwan na yung ubo, hindi pa rin nagpapa-check up. Baka hindi na po yan ubo lang. Diba? So, palagi po natin panatilihin kasi kawawa ang mga bata, diba? Eh, lalo kung si-, mag-isa ka lang sa buhay, tapos may sakit kang ganyan, paano na? Diba? Eh, hindi naman pwedeng may limitasyon. Pag nasa office ka, nagtatrabaho, syempre, ipapile ng leave yan. Aalamin kung bakit, ano yung sakit mo. Tapos bibigyan ka nila ng days kung kailan, kailan yung, kailan ka papasok. Kasi nga, yung sakit mo is nakakahawa pa. So, kailangan ma-measure nila na nagagamutan o ilang, ilang days or ilang weeks ang effect ng gamot bago. Kasi syempre, pag nagagamutan ka na, hindi two weeks effective na agad yung kam-, gamot sa katawan mo na hindi ka na makakahawa. Aabot yan siguro ng mga three months. Ganun, bago hindi ka na talaga makahawa. Depende yan sa lakas ng virus na makikita sa'yo at sasabihin sa'yo ng doktor. So, yan guys. Ingat kayo sa mga, sa mga gamit na may mga, na may mga T B, na may mga sakit na tuberculosis. Ah, hangga't maaari, eh, iwasan nyo na hawakan yung direct. Kailangan may sapin, tapos linisin ng mabuti. Yun. So, para hindi po siya mag-spread, diba? Nakakatakot kasi akala mo malakas ka pa kasi hindi ka nakikitaan ng sintomas na may T B ka eh. Yun pala at the end na manghina yung resistensya mo, doon nalalabas yung sakit na T B.
Diba? So, kaya pinapayo ko sa inyo na kapag yung kakilala nyo, kasama nyo sa bahay, may sakit na tuberculosis, huwag nyong kadirihan, huwag nyo din kaawaan. Ang gawin nyo is isanitize, i-, i-, linisin mabuti yung mga, yung mga gamit niya. Pag uubo siya, kailangan nakatakip, may tissue dun idudura, tapos itapon ng maayos, 'di ba? Para hindi siya mag-spread out, hindi kumalat yung virus. Yun yung maganda na pagiging aware kung paano ba, kung paano ba i-handle yung taong may sakit na tuberculosis na hindi natin maipaparamdam sa kanya na parang nakaka-off yung ginagawa natin. No. Yun ay i-explain natin sa kanya, explain ng mabuti, bakit ganun, bakit ganyan, para hindi naman panghinaan siya ng loob, diba? Na bakit yung parang, parang iniiwasan ako, parang ganun. Explain natin ng mabuti sa kanya. Ipaalam natin kung ano yung mangyayari na dun sa sakit niya, which is kailangan din malaman ng taong may sakit, no? So, yun lang guys ang gusto kong iparating na sana eh hindi ako nahawa ng, ng T B. So, next Friday pa natin malalaman yung result, isang linggo pa, diba? Na sana naman is negative ako sa sakit, ano? Kasi ang dami pa natin gagawin. Pag nagkataon, magli-leave tayo sa trabaho. Hmm. Sobrang nakakabahala. Tago-taguan muna tayo. Hmm. So, yun lang guys. Ah, mag-ingat kayo. Pag may ubo, ipa-check up po kaagad. Huwag po hayaang lumala, no? At iwas-iwas po tayo. Yung may mga inuubo naman, ah, pakiusap, eh magtakip po kayo ng, ng bibig pag uubo. Malagi po kayo magdala ng tissue. Yan. Para kung dudura man kayo sa tissue, tas itapon nyo po ng mabuti. Huwag po sa panyo kayo uubo or, or dudura. Kasi po, pag naglaba, nilabahan, tas nahawakan, may tendency na magkaroon din yung naglaba ng sakit na katulad nyo. Yun po. Maging maingat po tayo at maging responsible, responsible sa lahat ng mga gagawin natin para hindi to, hindi mag-spread po yung sakit na tuberculosis, lalo't laganap po sa Pilipino yung sakit na yan.
<coughs> So, marami pong Pilipino ang may sakit na tuberculosis at huwag na po tayong dumagdag. Mas maganda pong maging ligtas. Ngayon, ikaw naman na may sakit na tuberculosis, eh, pangatawanan mo yung sakit mo na ikaw mismo na hindi ka makahawa din sa iba, no? Ah, i-prevent mo na rin yung sarili mo na hindi magkaroon ng contamination dun sa mahal mo sa buhay, sa mga kakilala mo, 'di ba? Na alam mong may sakit kang ganun, 'di ba? Huwag mo nang ilaban pa, no? Magpagamot, magpahinga, 'yan. Para hindi na, ah, hindi na makahawa ng iba pa. So, yun lang guys, think positive lang tayo na hindi tayo magkaroon ng sakit. Yun, praying lang palagi, kumain ng mga healthy foods. Yun lang guys. At lahat po ng bibili ng mga product ko sa TikTok, parehas po, Man at Work three one eight nine, sa TikTok account ko, makakabili po kayo doon. So, yun lang guys. At pray, pray, pray po tayo ng marami na sana mag-negative tayo. Shit, pag nag-positive, alam na this. So, sa may mga sakit dyan, pagaling po kayo. Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! I-discuss natin yung mala-, malalim sa sakit na to. Hayaan nyo, susunod-sunurin natin kung paano siya naman ginagamot at paano kapag itinigil yung gamutan. So may part two po ito. So abangan po natin para alam nyo din po yung, yung tamang ano, tamang gamutan ng may sakit na T B. Yan. Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!